Paano ko nga ba nasisimulan yung aking araw at hindi nga ba ako nabobored kahit dito nga lang ako sa loob ng bahay? A day in my life as a balong tita live in Dumalag, Capiz. Dahil luto na nga yung ulam ng aking mga aso, kaya pinakain ko na nga lang din sila dyan. Tatlong peraso pala itong isda at tigi-isa nga sila na pati nga itong isang ligaw na pusa. Marami talagang nagtatanong paano ko nakakaya yung aking buhay kasi dito nga lang ako sa bahay at hindi nga din ako nagagala. Sa totoo lang, ito talagang ginagawa ko pagkagising ko ay sinusulat ko na yung aking mga gagawin, kaya unang nakalista ito yung pagluluto ng aking uulamin ngayong araw. Yung aking uulamin pala ngayong araw, itong giniling na baboy at sayote, at isa din nga din ito sa pinakapaborito kong ulam. At pagkatapos ko naman inilabas nga doon sa ref, ito nagsindi ako ng kandila at nagwalis nga din ako dito sa loob ng bahay. Sa mga nagtatanong dyan kung hindi ba talaga ako nabobored at talagang wala akong ginagawa dito sa loob ng bahay, sa totoo lang, kung alam nyo lang talaga ay hinahati-hati ko lang talaga yung oras ko para magawa ko nga yung magawaing bahay sa sobrang busy ko. Pagkatapos ko nga magwalis doon sa sala, sinunod ko naman dito yung pagbabad ng mga puti kong damit kasi nakalista nga doon sa aking productive day. At dito nagsaing na nga din ako para makakain na din ako at nakaramdam nga din pala ako dyan ng gutom. Sinunod ko na din yung pag-prepare ng aking lulutuin na giniling with sayote nga ito. At sa sobrang busy ko nga ito, buti mayroon nga ako ditong blender at hindi na din ako mahihirapan na tuktukin nga itong karne ng baboy kasi gagawin ko nga siyang giniling. At na-prepare ko nga lahat ang aking mga lulutuin, kaya sinunod ko na nga dito yung paggisa ng bawang, sibuyas, tsaka luya at para makakain na din ako kasi ano oras na nga dyan at ako'y medyo nakakaramdam na talaga ng gutom. Isisingit ko nga lang dito yung nagtatanong kung hindi ba ako naboboring o hindi ako nalulungkot kasi dito nga lang ako sa loob ng bahay. Ang sagot ko dyan ay hindi po talaga. Kasi una po ay taong bahay po talaga ako, mas gugustuhin po ko pa talaga na minsan ay mag-isa nga lang ako at talagang sa sobrang busy ko pa nga at nililista ko talaga yung aking mga gagawin para hindi ko talaga makakalimutan. Bilang isang content creator ay marami talagang makaka-relate nito sa aking sasabihin. Sa pagluluto pa lang ay umaabot na talaga ako minsan, kahit dito nga lang sa sayote tsaka giniling umaabot ako ng isang oras or dalawang oras sa pag-prepare. Siyempre wala din akong taga-video at sarili ko lang talaga yung binibidyohan ko. Dahil nakalista nga sa productive day ko ang pagpainit ng motor, kaya ginawa ko na nga lang nga dyan. Pagkatapos naman dito nagwalis ako sa likod ng bahay, diba? Talagang busy-busy nga ito si Inday Balon nyo. Subukan nyo na din magsulat ng productive day nyo kasi doon nyo malalaman kung gaano kayo ka-active ngayong araw at kung ano ba yung nagagawa nyo. At ang ganda talaga pag nagsusulat nga ng productive day kasi makikita nyo doon kung ano yung mga nagagawa nyo ngayong araw. Isisingit ko nga lang nga dito yung aking nilalagay pala sa mukha. Itong sunscreen ng Wowrada ay talagang napakaganda at affordable nga din yung kanyang price at F D A approved nga din ito, kaya subukan nyo na din kung gusto Magustuhan nyo. Ilalagay ko nga lang sa baba yung pinaka-legit na link nito para at least hindi kayo mascam. At yan nga lang for today's video. Paano ba yan? Sana ay mayroon kayong natutunan sa aking video ngayon.